Aries. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Sagittarius, magiging maayos ang araw mo sa trabaho at personal na plano. Madali mong matatapos ang mga gawain basta mag-focus. Ang color pink at color maroon ay magbibigay ng sigla. Ang number five, number seventeen, at number twenty-nine ay magpapakita ng magandang resulta. Taurus. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Leo, magiging maganda ang daloy ng iyong araw. Magiging maayos ang komunikasyon, at mabilis mong maaayos ang mga hindi pagkakaunawaan. Ang color green at color gold ay magpapalakas ng loob. Ang number ten, number twenty-three, at number twenty-eight ay pahiwatig ng tagumpay. Gemini. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Scorpio, magiging produktibo ang araw mo. Mainam ang panahon para sa pakikipag-ugnayan at pag-aayos ng mga kasunduan. Ang color yellow at color silver ay magbibigay ng magandang enerhiya. Ang number nine, number fourteen, at number twenty-two ay magdadala ng positibong balita. Cancer. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Pisces, magiging mahinahon at maayos ang takbo ng araw mo. Magandang oras ito para sa tahimik na gawain. Ang color blue at color cream ay magpapakalma ng isip. Ang number twenty-three, number sixteen, at number thirty ay pahiwatig ng magandang pagkakataon. Leo. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Libra, magiging maganda ang pakikitungo mo sa iba. Posibleng mapansin ka sa trabaho o sa mga plano mong ipapatupad. Ang color orange at color gold ay magbibigay ng sigla. Ang number ten, number nineteen, at number twenty-seven ay magdadala ng magandang resulta. Virgo. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, magiging maayos ang araw mo kung susundin mo ang mga plano ng maayos. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Ang color brown at color white ay magbibigay ng balanse. Ang number eight, number eleven, at number twenty-five ay may dalang swerte.
Libra. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Aquarius, magiging maganda ang takbo ng iyong araw. Magiging madali para sa iyo ang makipagkasundo sa mga tao sa paligid. Ang color pink at color blue ay magpapagaan ng loob. Ang number twenty-nine, number fifteen, at number twenty-four ay magbibigay ng positibong resulta. Scorpio. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Gemini, magiging malinaw ang isip mo sa paggawa ng mga desisyon. Iwasan lamang ang sobrang pagdududa. Ang color maroon at color gray ay magdadala ng tamang balanse. Ang number six, number twelve, at number twenty-one ay pahiwatig ng maayos na takbo ng araw. Sagittarius. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Aries, magiging masigla ang pakiramdam mo. Magandang araw para sa bagong ideya at pakikipag-ugnayan. Ang color purple at color yellow ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number nine, number eighteen, at number twenty-six ay magdadala ng positibong kaganapan. Capricorn. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Virgo, magiging maayos at tahimik ang araw mo. Magandang oras ito para tapusin ang mga gawain na naantala. Ang color black at color silver ay magbibigay ng focus. Ang number four, number thirteen, at number thirty-one ay simbolo ng tagumpay. Aquarius. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Libra, magiging malinaw ang direksyon ng iyong araw. Maganda ang daloy ng ideya at komunikasyon. Ang color blue at color white ay magpapaganda ng mood. Ang number seven, number eleven, at number twenty ay pahiwatig ng magandang kapalaran. Pisces. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Cancer, magiging kalmado at maayos ang araw mo. Magandang panahon ito para sa pagpaplano at simpleng gawain. Ang color blue at color green ay magpapataas ng enerhiya. Ang number eight, number fourteen, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte sa iyo.